Iyon, magandang umaga. Nandito pala ako ngayon sa Upper Santa Cruz. Punta na tayo ng bayan kasi papasok na tayo sa trabaho. Sana naiintindihan yung mga sinasabi ko kasi nakabalaklaba tayo eh. Naka full face tayo na balaklaba. <laughs> Hindi tayo naka helmet cap. Yan, may aso na naman na nakawala. Kaninong aso kaya ito? Yan, ito yung araw-araw natin na dinadaanan. Pag-uwi at pagpasok. Off trail, araw-araw. Pero kapag ka maulan, lakad papasok. Kasi hindi talaga kakayanin ng motor pag umulan. Kasi sobrang lambot ng lupa dito pag maulan eh. As in, lubog ka talaga dito. Ayan, so pagka maulan, may mga ano lang tayo dito, may mga selected lang tayo dito na daanan para hindi tayo malubog sa putik. Pero ang, mot- ang motor, negative dito ang motor pag maulan. Hindi talaga kakayanin. Ayan, happy fiesta pala sa lahat ng mga barangay na nagse-celebrate ng fiesta. Happy, happy fiesta po sa inyo. Swerte ng mga barangay na nagpiesta na hindi umulan. <laughs> Siyempre, blessings din naman dun sa mga fiesta na inulan. Ayan, dito tayo dito sa may puno. Ang lagusan. Ayan oh. Literal na good morning. <laughs> Kahit ganito yung daan, napaka-presko dito. Kaya kahit lubak-lubak, okay lang. Kasi mapresko naman yung daan. Pero mas maganda sana pag sementado na. Para mas mabilis yung transpo natin. Tsaka hindi mahirapan yung motor natin. Kasi pagka ganito, medyo bugbog yung motor natin eh.
Ayan. Kaya sana, sana talaga soon, masemento na to. Hanggang dun sa kabilang dulo din. Ang ganda pa naman dun sa kabilang dulo. May mga spot doon na talagang magaganda. Picture, video. Ayan. Ah, malapit na tayo sa putol na kalsada. Bale, hanggang dun lang tong video. <laughs> Hindi na tayo lalagpas. Grabe talaga oh. Umusli na yung mga bato. Ang hirap pa naman kasi pag nadadaanan ng gulong ng motor, <laughs> gumugulong din yung bato. Kaya pag hindi ka nagdahan-dahan, talagang masisimplang ka. Yun oh, dito na tayo sa baba. Ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Nandito na tayo sa putol, putol na kalsada. Right.